Noong April 21, dahil low tide, ay pinuntahan ko yung isa sa mga bagong lugar na nakita ko na pwedeng pagkolektahan o paghanapan ng mga kakaibang mga crystals at mga magandang bato. Dito mismo sa parte ng may yung baba o bibig ng ilog o dito sa yung nagkonekta yung ilog at dagat dito sa aming lugar. O meron kasi doong part na pwede mo siyang hanapan ng mga kakaibang bato at malalim din doon, pero mag-iingat lang baka makatapak doon sa malalim na parte. So dito meron ako nakita na mga kakaibang bato na may mga kristal. So ito magagamit pang depensa at pang lucky charm. Ayan siya, yung meron siyang mga blue na kristal at red. So ito yung mga hinahanap ko kapag pumupunta ako sa lugar na ganito. Kasi meron din itong mga spiritual na function magagamit ng tao, pero binibindisyonan pa ito para mas bumisa sa tao. Ayan siya. So ito favorite ko na bato dahil first time kong makakuha ng ganito. Isa lang yung nasa akin na ganito, yung may linya. Yung linya niya na crystal yan na paganyan o dalawa. So ito isa sa mga paborito ko na nakita na maganda, meron siyang guhit. At ito meron din siya mga crystal. So medyo nag-iba kasi yung kulay nito kasi hindi na siya nabasa ng tubig. Pero pag binasa ito, mas magiging maganda ang kulay nito. Yan siya. Oh. Marami akong ganyan kasi yan yung kadalasan nakikita ko. At ito first time ko rin makuha na ang ganito. Maganda yun na uri na bato. Parang tinatawag na iba yung agate. No, maganda. Pwede to, maganda to. Yung iba ginagawa itong singsing. Maganda, maganda din yun eh. At ito, favorite ko rin na bato. Yan yung may halo pula, may puti, at yung sa may halo siya na blue sa ibabaw. Tatlong kulay siya, no? Ganda. Maliit lang. Para mga 25 cents na pera. Ganyan siya kaliit. Mas maliit lang nga ng konti. So, iyan ko muna ito sa bahay. I-display lang muna para pagdating ng panahon ay makatulong din ito magkabisa. Bibindisyon natin dasalan ito. Pag din, oh, Jasper. Mga pang-protection din yung ganito pag